Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Mayroong isang misteryo at kwento na nababalot ng kababalaghan na umiikot sa kubo sa paanan ng Mount Banahaw, isang sagradong bundok na kilala bilang tirahan ng mga espiritu, diwata, at kung ano-anong misteryosong nilalang. Ang mga kwentong ito ay madalas na ibinabahagi ng mga deboto, turista, at lokal na naninirahan sa paanan ng bundok. May isang kwento tungkol sa isang deboto na umakyat sa Mount Banahaw para magdasal at magnilay-nilay. Sa kanyang paglalakbay, nawalan siya ng direksyon at napunta siya sa isang liblib na bahagi ng bundok kung saan naroon ang isang luma at simpleng kubo. Dahil gabi na at pagod na siya, nagpasya siyang doon na muna matulog. Habang nagpapahinga, narinig niya ang mga bulong at mga tinig na nagdarasal. Nang tanawin niya ang paligid, nakita niya na ang kubo pala ay may mga liwanag na lumulutang sa loob at labas. Maya-maya, nakita niya ang mga anino ng mga matatanda na nagdarasal sa loob ng kubo, ngunit walang tao ang makikita sa labas. Natakot siya at gusto niyang tumakbo, ngunit parang may puwersa na pumipigil sa kanya na gumalaw. Nang sumapit ang madaling araw, unti-unting nawala ang mga liwanag at ang mga tinig. Mabilis siyang bumangon at tumakbo pababa ng bundok. Nang makarating siya sa paanan ng Mount Banahaw at naikwento niya ang kanyang naranasan, sinabihan siya ng mga lokal na ang kubo na kanyang tinuluyan ay isang sagradong kubol o tirahan ng mga espiritu ng mga ninuno na nagdarasal. Ayon sa paniniwala, ang mga espiritu ng mga dating deboto at albularyo ay nananatili sa mga kubo na ito upang magbantay at magdasal para sa kaligtasan ng mga umaakyat sa bundok. Ang kubo ay madalas na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao at tanging mga piniling espiritu lamang ang makakakita at makakapasok dito. Ang tema ng mga kubo sa Mount Banahaw ay laging nakakabit sa misteryo, debosyon, at paggalang sa mga espiritu ng bundok. Sa tuwing may nakikita kang lumang kubo sa Mount Banahaw, may nakakabit na paniniwala na hindi lang ito ordinaryong estruktura, kundi may nakatagong kwento o kababalaghan. Gusto mo ba ang kwentong ito? Halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga at kababalaghan.